Smith, nasan si Fyang? Asan si Fyang? Bakit wala si Fyang? Ano to? Sofia Smith, jojowahin.
Nice.
Jojowain o totropahin challenge. Challenge ba yun? Hi guys! Welcome sa aking vlog! Ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Ito lang ata ulit yung vlog ko ngayon, no? Kasi medyo na-busy na ako dati. Hindi ko alam kung na-busy ako. Tinamad lang talaga ako. Hindi ko na maalala. Anyways, vlog natin ngayon, di ba nag-post ako sa ano, sa account ko sa TikTok. Nagpapasuggest ako. Sabi ko doon mag ano, magpa-vlog ako ng <laughs> ang feeling, jojowain o totropahin. Sabi ko, magbigay kayo ng pangalan ng artista, vlogger, mga oppa. Sila i-content natin. Pangka-cloud, pangka-clout chase ko lang ba sila, ganun. Ano lang to ah, kineme Shimberlo Eklavo lang to kasi may jowa na ako. Tatry lang natin to. Parang kineme Shimberlo Eklavo lang to. Trip-trip lang ganun. Okay, okay, okay. Nangunguna sa ating listahan ang nag-iisa, the one and only Joshua Garcia. <laughs> Joshua Garcia. Ang feeling ko talaga, akala mo naman talaga na Joshua Garcia, nung una, isa talaga to sa Filipino celebrity na crush ko. As in, crush ko siya. Ganun. Pero, mula nung lumabas yung teleserye ata nila, Joshua at saka si Miss Jodi Santa Maria, yung ano yung teleserye nila, sa G M A ata dati yun, sila nila Gabi. Ano, medyo nag-iba yung tingin ko talaga sa kanya doon kasi 'di ba si Miss Jodi doon, parang nanay ata siya ni Gabi, ganon. So, mula nun, hindi ko na siya type, hindi ko alam, hindi ko na maalis yung, hindi ko na mabago yung tingin ko kay Sir Joshua. Parang wala, ganon na siya. So, siguro sa ngayon, totropahin na. Kung dati, jojowain, pwede pa. Next, ewan ko, ang daming mga nagsabi din, mga nag-comment ng mga babae dito. Katulad nito, sabi ni, sabi ni Wins, hindi ko alam kung Wins ba to or what. Hindi ko alam paano basahin ang pangalan mo, girl. Sarah Geronimo. Talaga ba? So, i-assume na lang natin sa mga babae na kinoment nila, assume na lang natin na what if lalaki ako, ganun.
Nice.
So, Sarah Geronimo. Wow! The superstar! The one and only! Chuchusi ka pa ba dyan? Sarah G na yan. Jojowain.
Nice.
Next, eto ang dami din nag-comment guys ng mga ano, ng mga
Two hours later.
Cast,
One eternity later.
characters, sa ano, sa Ang Mutya ng Section E.
Nice.
Nangunguna si Rabin, talaga, ang dami.
Nice.
Si Rabin, hindi kasi ako nanonood ng Ang Mutya ng Section E tapos hindi ko pa napanood. Well, paano manonood ang Mutya ng Section E kung sa TikTok, ano pa lang, buo ko na yung ano guys, buo, parang mabubuo ka na yung isang series. So si Rabin, hindi ko masyadong kilala yung character niya pero parang ano, jojowain.
Kaon ka na, love?
Next, sabi ni Axiana underscore Rain, Jowa o tropa, Paulo Avelino po o Ruru Madrid. Ang bibigat, ang bibigat, tapos ito sasagot oh. Napaka-epal, napaka-feeling. Pero ano lang to, katuwaan lang ba? Unahin natin si Sir, ano, Paulo daw, Paulo Avelino.
Oh my God!
Si Sir Paulo. Mm, ang ano ni Sir Paulo kasi, parang,
Meanwhile.
paano ba? Ang serious ng face niya. Parang ano siya, parang hindi, kung jojowain ko yun, hindi ko siya makakat, hindi ko siya magiging katrip, hindi ko, hindi ko siya ka-vibe. Para siyang ano, parang ang bango-bango niya, di ba? Parang ang hirap niyang lapitan. Siguro ano lang siya, totropahin. Parang siyang tropa na mahilig maglibre ng steak. So, totropahin.
Nice.
Si Ruru Madrid, ang feeling talaga, mga ganyang artista, celebrity pa talaga pinag-aano ko dito. Ruru Madrid. Mm, siguro si Ruru, Sir Ruru, totropahin. Totropahin din. Kathryn Bernardo. Talaga ba? Ano na to? Siyempre, jojowain.
Nice.
Kathryn Bernardo na yan, girl, aangas ka pa dyan. Next, hindi ko alam kung bakit, pero ang dami ding nag-comment ng Marie Twins. Eto, sabi niya si Ate Sabi and Ate Sofia. Ano, kung lalaki ako, parang totropahin. Feel ko okay sila maging tropa, pero hindi, kung ako ah, kung lalaki, hindi ko sila type maging jowa, pero okay sila maging tropa.
Nice.
Next, Kuya Prince. Ano to, palagi ko din to nakikita eh. Akala mo talaga nakakasalubong ko lang dyan sa may kanto, no? Kuya Prince, ano siya?
Naalala ko sa kanya yung ate ko eh. Yung ate ko kasi tibo. So feeling ko, kung yung ate ko magiging tunay na lalaki, si Kuya Prince siya. Siya yung naaalala ko kapag nakikita ko yung mga vlogs ni Kuya Prince. So, si Kuya Prince, ano siya, totropahin. Para siyang kuya na magaling mag-alaga ng kapatid, ganun. Feel ko para siya yung kuya na pang kunwari inartehan mo lang siya, kuya gusto ko ng iPhone, tapos bibigay niya sa'yo din agad. Para siyang ganun, feel ko. So, totropahin. Ito malupiton, sabi ni at Beyblade Burst. Malupiton, jojowain.
Kaon ka na, love?
Ano kasi, naalala ko yung, naalala ko yung jowa ko mismo kay Malupiton. Ganon sila, same vibe, same nakwela, same kakulit. Ganon, ganon din kakulit. Para siyang ano, para siyang jowa na tropa, ganon. So, gusto ko yung mga ganong vibe. Parang yung jowa ko ngayon, ganon siya. So, Sir Malupiton, jojowain.
Mua.
Grabe to. Sobra naman to at Jaylin. T J Monterde, jojowain o totropahin.
Oh my God!
T J na yan. T J na yan, be. Sir T J Monterde.
Wow naman! Wow!
Pero feel ko ano siya. Sige, ano pala jojowain?
Nice.
Kasi magaling siya kumanta. Ano, feeling ko, pag jowa ko to, kakantahan niya ako gabi-gabi.
Gusto ko nang pumita.
Parang ano, masarap magpasuyo dito. Kunwari ano, um, parang every, every tampuhan nyo, kakantahan ka niya.
Gusto ko nang pumita.
Parang ganun. <laughs> So, Sir T J Monterde, jojowain.
Mua.
Next. Ito talaga, ang dami talagang nag-comment nung sa ano, sa cast ng, ng Mutya ng Section E. Ito daw si Yuri, jojowain o totropahin. J J, jojowain o totropahin. Kiefer, jojowain o totropahin. So si Yuri, ano ba sagot ko kay Yuri kanina? Jojowain.
Mua.
Si Kiefer, hindi. Totoro, totropahin.
Wow naman! Wow!
Si J J, jojowain.
Mua.
Next, Sir Joshua.
Kaon ka na, love?
Jojowain o totropahin. Sir Joshua na yan.
Mua.
Jowa ko na yan.
Oh my God!
And eto pa, syempre hindi mawawala, Sophia Smith. What? Ang hindi mawawala sa comment section ng bawat videos. Sophia Smith, nasan si Fyang? Asan si Fyang? Bakit wala si Fyang? Ano to, si Fyang? Super gaan ng aura niya para sa akin. Jojowain ko to kung sakaling lalaki ako, jojowain ko to. Tsaka same kami ng vibe, same kami ng trip. Feel ko magkakasundo kami. Sophia Smith, jojowahin.
Nice.
Next, sabi ni Stephanie Andres. Hindi talaga, guys. What? Siguro totropahin. Ano siya? Para siyang Sir Paulo. Para siyang tropa na masarap, na palaging nanlilibre ng steak. Ano to, guys? Totropahin. Parang ano kasi, ang immaculate. Immaculate? Ang ano ng dating nila. Eh, hindi ko to ka-vibe. Parang good sila pang tropa, pero pag pang jowa, feeling ko ano, one billion offer pa lang ng nanay nila, tatanggapin ko na, lalayuan ko na kayo. Ganun. Pero siguro papaabot ko yun ng ten M.
Nice.
Mm, sige, ten M. Okay na ako sa ten M. And, siya na pala yung last. Yun na pala yung last. So, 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 yun lang naman for today's video. Yun lang ang nilalaman ng video na ito, ang aking jojowain o totropahin challenge. Challenge ba yun? Hindi naman challenge yun eh. Sinagot-sagot ko lang naman eh. Anyways, ang dami ko na naman sinasabi. After ng vlog nito, na to, ano na naman to, gaganto na naman ako. Ay, dapat yung kay ano sinabi ko pala ganito. Ay, ano sinabi ko pala, dapat ganito. Hmm, naku, yan ang problema sa iyo. Alam niyo ba, brown out sa amin sa February fourteen. Alam niyo, ang dami na namang sinabi. Jojowaan totropahin lang dapat to. So guys, ano na, magpapaalam na ako. That's it for my vlog.
Wow naman! Wow!
Thank you for watching at sana nanood kayo. Paalam! See you sa aking susunod na vlog. Bye!